Pogi and Joanna.
So, hi guys. Pupunta kami sa Barangay Hall <laughs> ng Cotta.
Yes.
Magpa-party-party kami. Let's
Makiki...
ano?
Makikisabay kami sa Generation Z.
Sa Gen Z.
Sa Gen Z.
<laughs> Let's party! Yeah, yan na!
Bye.
Barangay Hall!
Kuya, okay lang trenta.
Oo. Ay, ah, bayad pa! Basta na iya na, Joanna.
Meron na! Ay, wala pa. Hindi pa nagsisimula. Panggabi kasi ang rave party.
Mamaya pa kasi yun, girl. So, hi guys! Nandito kami sa sa Barangay Cotta Court.
Kala ko picture.
So, ano sasabihin natin? Maraming maraming salamat.
Maraming maraming salamat, Mayor.
Sa Mark, kay Mayor ba yan? Ayun si Mayor. Itong, ano daw? So, nandito kami. Let's go. Makiki-Gen Z tayo.
Makiki-Gen Z.
<laughs> Hindi naman halata sa edad, ano?
Oo nga, eighteen lang ako.
Ay, nagbabapasok.
Magbabago tayo ng edad.
Bakla, nagpapapasok na.
Ilan tayo? seventeen, tayo sixteen.
seventeen.
sixteen lang tayo.
Ay, wala tayong ticket. Na ito. Pati na yung ticket.
Yung cellphone nyo, ingatan nyo na lang ha. Basaan yan.
Si Ninong. Guys, di kami pinapasok kasi overage na daw kami.
Hindi kami overage na, bawal na daw ang thirty.
Bawal na daw kami, overage na.
Oh my God, nakakahiya yun.
Di kami pinapasok. Kamusta naman? Oh, hindi na. Hindi, babalik daw kami. Kasi nga po, ah, uh, meron siyang dalang bag.
Yes, bawal ang may bag.
Bawal. Kasi lahat ng bawal nasa bag niya. Lahat ng bawal nasa bag niya. That's why, uwi kami.
Bawal ang pabango, bawal ang salamin.
Mm-mm. Oo.
Hi guys, so pabalik na kami.
Pabalik na kami.
Pero nabawasan kami ng isa.
Oo. Naano na siya, naibik. Umibik na siya ni Mayor. <laughs> Kasi nga, overage na daw.
Kaya nga, bawal ang matatanda.
So, hindi to sponsor. <laughs> Baka naman.
Salamat, Coke.
Mamaya, pag hindi pwede ang battle, magpabilisan na lang tayo.
Oh, sige pa na. <laughs>
Handa ka na bang makisayawan sa Gen Z?
Yes, Gen Z. I'm only nineteen ha. nineteen lang.
nineteen.
nineteen ka lang tayo, diba?
Oo. Basta may teen, pasok pa.
Hindi na akong kakapatid ito, kayo na lang.
Aling fishball ito?
Ano ba yun? Oh, shout out.
Secret of milk tea.
Doon na.
Gabi na naman.
Later.
Guys, so ito na yung part two ng pagbalik namin sa Gen Z.
Nandito na kami. Gen Z Rave Party.
We're the
<laughs> Uy, ano, Gen Z. Gen Z kami tama.
Gen Z, Gen Z, mga Gen Z.
May, naka, may nakakita sa amin. <laughs> Hindi kami Gen Z.
May nakakilala, Ma'am Bernardo.
Ayan na. Ayan na. Party people.
Be, plastikin mo yan.
Baka mabasa. Kasi plastic mo. Naririnig nyo na ba yon? Pa, papapasukin kaya tayo.
Yun na. Ayun, <laughs> that's the challenge, guys.
Ayan na, si ate ano. Uy, wala yung ating. Ayun.
Ticket wala.
May ticket kanina.
Kami yung kanina.
Eh, tutak.
Ay, nabura na. Napahay ko ano. Ay, kay ate Ana, kilala kami. Ate. Berna! Woo! Woo! Gen Z!
Go, Gen Z!
Go, Gen Z!
Mamaya! Mamaya yun!
Jolly na! Jolly na!
Hold still right before we crash, 'cause we both know how this ends.
Hello po! Panawagan po sa nawawala ng tsinelas! Ayan! May claim po sa unahan!
So now,
Tapos na kaming makipag, makipagsayaw sa Generation Z.
tapos na, balik na kami sa millennials.
Mga millennial, syempre uuwing maaga.
<laughs> Wow.
<laughs> Wala, wala akong dala.
Paano, paano ka uwi tomorrow?
Well, uuwi akong basa. Kasi punta-punta dito, hindi alam ang ibig sabihin ng rave party.
<laughs> Walang dala.
Akala ko basta sayaw lang.
Walang dalang kahit ano. So, susuotin mo ngayong gabi ay damit ko.
Sa pag-uwi. Yes. Thanks to Ma'am Berna.
<laughs> Wow.
<laughs>
After makipagsayawan doon. Ano?
Ma'am Berna na. <laughs>
So, kami nakigate crash sa Gen Z rave party.
Yes. Yes. Kala nila nineteen years old.
Wow. <laughs> Tinanong ba?
Ay, may, may, may nang, uh, ano, may nang kuko, may nang, uh, ano nga, may nang kukulbit.
<laughs> May number.
<laughs>
Pinapalakpakan ka nung nag, ano, nag, ano ka, naglo-lower ka. <laughs>
May nagkukulbit, akala nila kaedad nila ako. <laughs>
Hindi nila alam, matanda na tayo.
Ah!
So, thank you very much sa nagbigay sa amin ng ticket.
Yes! Ah, ano nga, shout out!
Kahit hindi,
Shout out Justin Valencia.
kahit hindi siya nakasama. <laughs>
<laughs> Sa kanya galing yung ticket pero wala siya.
Wala siya. Siya naghanap. Todo hanap siya ng ticket pero siyang wala dito.
<laughs>
So, kami ay pauwi na. Pabalik na kami sa amin.
Yes. Bye guys.
Bye guys. Part, uh, hanggang dito na lang.
Subscribe.
Please like and subscribe. Bye-bye. Seven, go.
You can dance, you can jive, in the time of my life.
You can dance. <laughs> Go, Joanna.
Oh, see that girl, what you see.
Yung expensive dapat. Ba't mo?
<laughs>
<laughs> Mukha bang expensive yun? Isang tagay lang yan doon. <laughs> Gag- Sabi ko, tikim lang. Tikiman tayo doon sa alak. Tinodo mo naman.
Well, look at like Miley.
Go! Two, two, two.
<laughs> Hoy, thank you so much sa pag-invite sa akin kahit outsider ako from Barangay Mayo Crossing.
<laughs> Sa rave party na hindi mo alam.
<laughs> Nakipag-rave party sa barangay ko. Thank you so much, Ma'am Berna.
Nakipag-rave party yan. Nakira...
Oh my God.
Ay. Swiper, no swiper. Oh, man.
<laughs> Na my life.
Oh, see that girl.
Oh, see that girl.
<laughs> Dalawang babae na nabuang. Nagsayaw lang.
Walang tanga sa Quezon.
Buang.
Buang lang.
Oo, iba.
Well, malakas ang loob ng hindi taga dito.
Ah, walang nakakilala. Ako'y patamang pag ganun-ganun lang.
<laughs> Ikaw taga dito ka eh.
Oo. Kilala ang tatay, nakaganon lang.
<laughs>
Sabi sa akin nung, sabi sa amin nung, puma- lumabas kami.
Oo.
Lumabas, di ba lumabas tayo ng gate?
Oo.
Hindi na tayo tinatakan. Sabi, sige palabasin mo na yung kilala kong tatay na. Kilala ko yan. <laughs> Nakaganon na lang ako.
Kilala ang pagkatao. You can dance, you can drive, trying in the time of my life.
Dancing. Di ba siya? Na L S S siya.
Ooh, see that girl, watch the scene, <laughs> dancing queen.
Ooh, see the girl. <laughs> Paano?
Hindi mo ko.